Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bilang batas ang Ease of Paying Taxes Act na kilala rin bilang Republic Act Number one one nine seven six. Ang batas na ito ay naglalayong palakasin ang ekonomiya at protektahan ang mga karapatan ng nagbabayad ng buwis sa pamamagitan ng modernisasyon at pagpapabuti ng kahusayan ng pangasiwa ng buwis. Kasama sa batas ang mga probisyon tulad ng pag-uuri ng mga nagbabayad ng buwis, mano-manong pag-file ng mga returns at pagbabayad ng mga buwis at ang pag-aalis ng ilang distinction sa taxation system. Itinataguyod din ito ang ah, digitalization at ang paggamit ng teknolohiya sa mga proseso ng buwis. Ang batas ay nagpapataw ng deadline para sa mga paghahabol sa refund, pinapataas ang mandatory na pag-i-issue ng mga resibo at binabawasan ang bilang ng mga pahina ng income tax return. Ipatutupad ang mga tuntunin at regulasyon ng batas sa loob ng siyamnapung araw at magkakabisa ito labinlimang araw pagkatapos mailathala.